Mga boss, pag nandito kayo sa Lagro, huwag niyong kalimutan dumaan. Tri Eat Shawarma. Let's go! Food trip muna tayo. Huwag puro kayod. Dito tayo sa Tri Eat Shawarma. So ang in-order ko is yung beef shawarma. Ah, hindi. Pork sisig pala with rice. Yan, hiwalay yung rice niya na twenty pesos. So ito yung menu. Ayan yung famous na beef shawarma nila. Yan. Yung mga drinks, huwag niyong kalimutan. Ube halaya. Niluluto pa ganyan dito. Made to order. Yan, nagtatatingan yung mga customer. Oh. So, hintayin natin. Siyempre, pag galing ka sa delivery at nasa Lagro ka na, dumaan ka dito, Tri Eat Shawarma. Ang sponsor of the day, Steel Series, baka naman. So, babalik ko guys ha. Yan, nakita nyo yung shawarma in order nila, all meat. Yan yung famous dito sa shawarma dito sa Lagro. Lagpas lang to ng S M Fairview. Baba lang kayo ng Lagro. Let's go. Wait lang natin. Niluluto pa. Mga boss, dumating na yung sisig rice. Napaka-authentic, napaka-original niyo naman. Napakaraming sibuyas. Sisig na may onting sibuyas. <laughs> Pero syempre, ahan mo yan. Para kumalat naman yung itlog habang mainit yung sizzling plate. Sisig na may onting sibuyas. Ah. Lang, walang mayonnaise. Tanong natin kay ate. Ano ang mayonnaise? May mayonnaise. Pwede humingi. Yan ang mayonnaise. Piga. Ang kalamay.
Ah, pwede na yan. Kantong. O, sige na. Doon mo ng sauce, sisig, para lalong rap. Halo. Let's eat. Kain muna ako mga boss. Boom, ubos mga boss. Dito lang yan, Tri Eat Shawarma. Hindi ka pwedeng kakain dito nang hindi ka kakain ng shawarma. Ito yung all meat na shawarma. Ayan oh. Oh, paano ba yan? Kain muna ulit. Let's go! Hindi shawarma ang shawarma pag walang sauce. Sheesh! Tatakam ka na ba? Order na sa Tri Eat Shawarma. Oh, wala ulit. Sheesh! Busog na naman mga boss. Dito lang sa Tri Eat Shawarma. Sa Lagro lang matatagpuan to. Malapit lang siya sa North Fairview. Lagpas lang ng North Fairview, ligo kayo, Lagro. May Google Waze nyo lang or Waze, Tri Eat Shawarma, lalabas agad yan. Okay, kung ako'y nabusog, sana nabusog din kayo. And that's it for our video. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Tri Eat Shawarma, try nyo yung all meat nila. All beef. Bye-bye!